Limang bagay para magustuhan ka ng babae. Pagiging tapat at matatag na partner. Ipakita ang pagiging mapagkakatiwalaan sa salita at gawa. Halimbawa, tuparin ang mga pangako, kahit simpleng "tatawag ako mamaya," at maging bukas sa komunikasyon. Pagrespeto sa kanyang pagkatao at ambisyon. Suportahan ang mga pangarap niya, career, hobbies, o personal na layunin. Iwasan ang pagdidikta o pagmamaliit ng opinyon niya. Pagpapakita ng malasakit sa pamilya at kaibigan niya. Mag-effort na makisama sa mga mahal niya sa buhay. Halimbawa, tulungan ang nanay niya sa groceries o makipag-bonding sa kanyang mga kapatid. Pagiging masaya at positibo sa buhay, dalhin ang magandang energy sa relasyon. I-share ang mga nakakatuwang ideya. Halimbawa, surprise date sa art museum o food trip sa Binondo. Pagiging lalaking may prinsipyo at pagpapahalaga, ipakita ang integridad, tumayo para sa tama kahit mahirap. Halimbawa, ipagtanggol siya sa mga maling haka-haka o igalang ang kanyang oras at personal na espasyo. Dagdag tips, huwag maging possessive, bigyan siya ng kalayaang maging sarili niya. Magpakita ng pag-unlad sa sarili, career, health o mindset. Ang babae ay mas magmamahal sa lalaking may direksyon at respeto sa sarili.